Magandang araw, Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Pre-shuffled na po itong mga baraha, so check natin kung ano ang mensahe sa'yo, air sign. Meron tayong The Chariot. Meron tayong Five of Pentacles, Torment, at meron tayong Six of Swords, Knowledge. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Nakita ko dito sa The Chariot na ano ka eh, masyado kang uh, obsessed sa trabaho. Oo, successful ka, pero masyado kang uh, na-overwork. Yun ang nakita ko dito. Dahil dito sa Five of Pentacles, na napapabayaan mo yung kalusugan mo, yung mental health mo, yung uh, physical health mo. Masyado mo napapabayaan. Kasi masyado kang nakapokus sa trabaho, sa success. Kasi marami kang marami kang gustong gawin, marami kang uh, pinapangarap sa buhay. Dahil nga dito sa The Chariot, gusto mong mag-advance, gusto mong umangat sa buhay na napapabayaan mo na yung health mo. Sinasabi naman dito sa Six of uh, Swords na kailangan mong mag-relax, uh, kailangan mong mag-travel, kailangan mong baguhin yung uh, environment mo. Okay? Huwag ka puro trabaho. Kasi babawi siya, babawi siya sa health mo. Yun ang lumalabas dito. Dahil nga dito sa Five of Pentacles. Na, ito, ito yung masama. Ito yung masama, uh, air sign, na pwedeng lahat ng pinaghirapan mo, papunta sa wala. Maglalaho lahat dahil nga mapupunta lahat sa medical bills mo. Okay? Pwede ka magkaroon ng uh, sakit na gagastos ka ng malaki. Na yung pera mo, na yung, pinag, yung, pinag-ipon, yung mga pinag-ipunan mo, kulang pa. Alam mo naman yung salita, di ba? Yung kasabihan na wealth is, uh, health is wealth. So, mas mahalaga yung kalusugan. Huwag mong pabayaan. Okay, matulog ka ng maaga, mag-exercise ka, i-detox mo yung, i-detox, i-detox mo yung katawan mo, kailangan mo magpapawis, uminom ka ng mga mga inuming magaganda sa katawan, yung mga vegetable juice, ganyan. Dahil mahalaga yung kalusugan. Yung iba naman sa inyo, air signs, nakikita ko dito na, ayun nga, successful ka na sa buhay. Kaya lang, isipin mo yung mga tao sa paligid mo. Pwedeng uh, kaibigan mo o kamag-anak mo. Kasi pwedeng nahihirapan sila ngayon.
May pinagdadaanan sila sa buhay pagdating sa finan- financial nila o sa health. Dahil ito nga uh, Five of Pentacles, ang Pentacles ay health at pera. So pwedeng nahihirapan sila sa pera o nahihirapan sila sa kalusugan nila. Meron silang karamdaman pero hindi nila sinasabi sa'yo. Pwedeng yung kapamilya mo. Dahil ayaw nilang uh, maging pabigat sa'yo o ayaw ka nilang uh, istorbohin. O pwede, pwede kasi na may nagawa sila sa'yo noon, minaliit ka nila, then ngayon umangat ka na. Pero sinasabi nga dito na kailangan mo mag-look back eh. Kailangan mo tumingin sa mga tao sa buhay mo dahil nahihirapan sila. So ang sinasabi dito, tumulong ka. Tumulong ka sa kaibigan mo o sa kapamilya mo na nahihirapan ngayon. Ito nga, ito nga Six of Swords, travel yan eh. Tulad na sinasabi ko palagi, yan ay travel. So pwedeng uh, puntahan mo yung pamilya mo. Tingnan mo kung meron may sakit sa kanila. Pa-check up mo yung mga magulang mo. O, may, o yung kapatid mo, baka napilayan, na aksidente. So yun ang sinasabi dito, na kailangan mong tulungan yung mga tao sa buhay mo. Okay? Check pa natin kung ano makita natin. Meron tayong uh, Judgment. Meron tayong uh, Queen of Swords. <clears throat> Wait. At meron tayong Ten of Pentacles. Okay, check natin. Nakita ko dito sa The Judgment, tapos dito sa Ten of Pentacles, na kung may pamilya ka, yung iba sa inyo, kung merong pamilya, aangat na kayo sa buhay. Makakaluwag na kayo sa buhay. Kasi meron paparating na opportunity para sa'yo. Ito kasi The Judgment, ano siya, eh, uh, opportunity nga uh, paparating sa'yo. Napakagandang opportunity. Okay? Na kailangan i-grab mo. Kailangan uh, i-grab mo yung opportunity na darating para matulungan mo yung family mo. Yun ang nakikita ko dito, air signs. Yung iba naman sa inyo, air signs, nakita ko dito na merong isang babae, itong Queen of Swords. Ito, isang energy siya ng babae na parang maninira sa family mo. Sisira, may sisira, maninira, maninira to sa, sisira nito yung family mo. Pwedeng kamag-anak mo to o Kasi taong malapit sa'yo eh, dahil nga Queen of Swords tapos Ten of Pentacles, pwedeng sirain ito yung family mo. Pero nakadepende nga sa judgment mo, dito sa desisyon mo, kung maniniwala ka ba o hindi. Pero lumalabas nga dito na nagsisinungaling lang to. Okay, magaling kasi ito, magaling kasi ito sa salita, uh, magaling siyang kumuha ng tiwala ng tao. Pero tulad nga na sinasabi ko palagi, madaling manira ng tao. Napakadaling manira. Pero kailangan humanap ka ng ebidensya. Kung totoo ba talaga yung sinasabi niya, hindi yung maniniwala ka lang sa salita niya. Kasi pag pinagkakatiwala mo yung isang tao, kahit anong sabihin niya, paniniwalaan mo. Kahit sino naman eh. Basta taong pinagkakatiwalaan mo, kahit uh, kasinungaling ang sinasabi niya, paniniwalaan mo. Diba? Kaya sinasabi dito, air signs, uh, pag-aralan mo mabuti. Tingnan mo talaga kung totoo yung sinasabi ng taong to. Kasi masisira yung pamilya mo. Okay? Yun ang nakita ko dito. Okay, maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.